Gawin mo ito sa tinapay, masarap at malutong na manamis-namis, no oven toaster needed, kahit sa kawali lang ay makakagawa ka na nito. Masarap ito sa almusal, o di kaya pang merienda. Kaya ihanda mo na ang mga sangkap at tayo ay magsisimula na. Kakailanganin natin ng sliced bread, at mantikilya o margarine. Ito ay 1/2 cup, lalagyan natin ito ng brown sugar mga at least 6 teaspoon. At haluin lang ito ng maigi. Haluin ito hanggang sa mag-combine ang brown sugar sa margarine. Hanggang sa maging ganito, kung meron kayong butter ay pwede rin gumamit ng butter. Kasunod nating gagawin, ay pairan natin ang sliced bread ng mantikilya brown sugar mixture, spread evenly, at gawin ito sa ibang sliced bread. Pagkatapos mapahiran, ay huwag rin natin kalimutan na pairan din nagkabilang sides nito. Pwede mo rin ito gawin sa leftover na tinapay. Kapag tapos na malagyan lahat ng mga tinapay ay dito naman tayo sa pagluto nito. Gumamit ako dito ng non-stick pan, painitin lang ang kawali ng isang minuto sa mahinang apoy lamang. Once na uminit na, ilagay ang tinapay at hintayin mag-caramelized bago baliktarin, alalay lang sa pagluto nito. Dapat nasa low heat lang ang apoy nito at dapat baliktarin ito kada minuto para maiwasang masunog. At kapag nasunog ito, ito ay mapait kapag kinain, kaya kung gusto mo ng perpekto na tostado ay dapat sundin mo lang ang mga tips. Malalaman mong luto na ito kapag naging golden brown, na may pagka-crisp yung texture niya. Kagaya nitong sa video, ito ay luto na both sides at pwede na ito alisin sa kawali. Kung wala kayong non-stick pan ay pupwede ang ordinaryo lang na kawali, basta alalay lang din sa pagluto nito. Lutuin pa ang iba hanggang sa matapos.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
Sa 1/2 cup na margarine, ay nagawa ko ito sa 5 piraso ng sliced bread. At ready to serve na ang ating brown sugar toast. Pwede sa almusal kasabay ng mainit na kape, o di kaya, for merienda with malamig na juice. Taste test, malalaman natin kung ito ay malutong ba. So confirm nga, malutong at manamis-namis na brown sugar toast recipe, sa tatlong ingredients lang ay makakagawa ka na nito.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.